Ito mga idol ha, uh, ano lang to, request ni Boss Buden para tingnan kung fertile ang isang itlog. Ito Boss Buden oh, nakikita mo ba yan? Ito, salang lang siya ng eighteen. So ka three days lang niya ngayon, oh, tignan mo, three days lang ngayon yan ha, pero mayroon na siyang similya. Makikita mo yung pula na yan oh. Yung itong spot na to, ito nakikita mo spot na yan. Yan ang ano na, mayroon na siyang uh, mayroon na siyang dugo. Meaning, magkakaroon ng web na yan eh, para ugat-ugat. Yan ang ano, uh, mayroon talaga ito, may similya ito. Kaya tingnan natin yung isa. So ito, mayroong similya ito. Tingnan natin itong isa. Itong isa, Boss Buden, yan, mayroon din ito. Yan, nakikita mo ba yan? Yan kulay pula na yan. Yan ang may similya. Kukuha tayo ng walang similya. Titingnan natin kung may walang similya doon. Ah, i-post muna natin. Ito three days din to, Boss Buden. Pero meron din ito, oh. Nakikita mo ba yan? May parang may gumagalaw na kulay pula. Yan. Fertile yan. Tingnan natin ito isa. Ganon din ito eh. Fertile din ito, boss. Hanap tayo ng hindi fertile para maipakita mo dyan sa ano, sa kapitbahay mo. Boss Buden, pag ganito yung mga itlog na nandyan sa iyo, yan oh, wala kang nakikitang pula. Puro dilaw lahat. Parang ano, parang araw na kulay dilaw lahat yan oh. Yan ang hindi fertile. Yan. Pag ganyan lahat ang itlog ng uh, yung sinasabi mong seven days, pag ganyan, wala talaga. No? Wala talaga yan. Yan ang walang hindi fertile talaga ito. Ito three days to, pero kumpara mo, compare mo doon sa mga ano, kumpara mo doon sa mga three days na kasama nito, ay talagang makikita mo na na may, may ano talaga, na fertile talaga, na may dugo. Yan. Yan.